Aries, ito po yung ganap sa inyo sa buwan ng December. December year 2025, 1 month reading. Ganap na Aries sa buwan ng December. Aries, may tao dito yung ano, depress siya. Maaaring ma-depress at maging negative yung pananaw niya sa buhay, Aries. Pwedeng ikaw, kung di man ikaw may ganyan na maaaring kilala mo. Depress siya at negative yung pananaw niya sa buhay. May darating din na blessing na maaaring pagkamalang hadlang, Taurus. Ayan, maging sensitive kasi yan daw ay blessing at hindi hadlang. May Ace of Spades dito, Taurus. Ay, Taurus. Aries, Aries po tayo ha, kasi kakatapos ko lang kay Taurus. Ayan, Aries po tayo. May Ace of Spades dito, Taurus. May tao dito yung ano ha, yung kasi mayroon din ako nabanggit na ano, 'di ba, Taurus. Baka mayroon kayong ka-deal na Taurus. Meron din kasi ditong earth sign. Capricorn, Virgo, Taurus ang zodiac sign niya. Maaaring Taurus ang zodiac sign niya kasi nabanggit ko yung Taurus. Pwede yan ay nanay mo, ate mo, boss mo, o kung sino pa yan sa buhay mo, Aries. Ace of Spades, may tao dito, Taurus. Ay, Taurus, mukhang Taurus, mukhang Taurus yata tinutukoy dito. <laughs> Ayan, Aries. Ace of Spades. Ingat sa kamalasan o misfortune. Mukhang si Taurus yata yung tinutukoy dito. Kasi Taurus ako ng Taurus eh. At may earth sign nga dito. Oh. Ayan, may tao rito, Aries, ang pinag-iingat sa misfortune. Kung may negosyo, ingat ang mabankrupt. Kung ingat din sa ano, sa, yung nga, sa miss, ano, wait lang, di ko mabanggit ah, wait lang, na, lumilipad yung utak ko. Ayan.
Wait lang. Napablangko ako guys ha. Wait lang. <laughs> May tao to ang pinag-ingat sa kanyang negosyo. Pwede mabankrupt. Ingat din daw sa aksidente. O kamalasan nga, ayan, Aries. At mukhang isa kang lalaking Aries, ano? O lalaki. King kasi ito. May buntis dito. Mukhang nakabuntis ba ang iba sa inyo, Taurus? May buntis dito eh. Kaya depressed at negative yung pananaw kasi maaaring nakabuntis yung iba sa inyo dito, Taurus. O kung nabuntis yung asawa nyo, pwedeng problemado kayo sa pinagbubuntis. Ayan, may buntis nga dito. Pwedeng yung buntis manganak na sa buwan ng December o buntis pa lang ito o baka mabuntis nyo sa buwan ng December. Maaaring ang zodiac sign na buntis is Libra, Aquarius o Gemini. Babae. Malamang babae, mabuntis. Pero kung walang buntis, sa mga single na Aries, walang buntis, meron daw kayong pinaghihirapan na magbubunga na maganda dito. Ayan. Pero mukhang buntis yung tinutukoy kasi may ano eh, may depress eh. Depressed at negative yung pananaw niya dito eh. Ayan, may buntis. O nakabuntis, nabuntis siya. Kung di man ikaw yung depressed dito at negative yung pananaw sa buhay, maaaring isang Libra, Aquarius o Gemini, siya yung depressed at negative yung pananaw niya dito. Buntis, ayan, Aries. Alamin pa natin yung ganap sa inyo. Ano pa ganap kay Aries sa buwan ng December?
Lumabas na naman siya, oh. Five of Spades, Aries. May tao rito, Aries. Ayan, pwede ikaw. Depressed at negative din yung... Ito naman second part ng buwan ng December. Yung kanina first part, ito second part ng buwan ng December. Dito, maaaring ikaw, depressed ka o negative yung pananaw mo sa buhay. Pero hindi man ikaw tinutukoy dito, Aries, ang depressed at negative yung pananaw sa buhay. Maaaring isang earth sign. Jack ito, ibig sabihin, mga kabataan kayo, mga edad nyo, mga 30 to 20, 20 to 30 years old, yung mga edad nyo rito. Jack yan eh. May darating din na ano, blessing na maaaring pagkamalan yung hadlang, Aries. At nangangati ako, wait lang. Nangangamot ako. Mukhang, nako, bakit ganun yung mga reading? Pasensya na guys, hindi maganda yung mga kanina ko pa nababasa, no? Aries, ano eh, mukhang magkakaproblema ka sa bahay nyo, sa pamilya nyo, o baka problemahin mo rin yung kaperahan mo. Bilihin, apektado ka dito, Aries. Kailangan mo ng suporta dito, Aries. Meron ka rin daw malalamang masamang balita sa buwan ng December na maaaring ipag-alala nyo, Aries. Meron ka raw kasama sa trabaho mo, sa negosyo mo, o maaaring kasama mo yan sa bahay nyo, kapartner mo sa buhay, ang maaaring magka-problema ka sa kanya. Ayan, maaaring, ano to eh, maaaring ka-opposite sex mo, Aries. Ayan. Dito may dalawang tao, Jack ito. Puro Jack nga ito eh. May tao dito, Aries, ang mayroong kahilingan at pangarap na magkakatotoo sa buwan ng December. Ayan, kahilingan at pangarap daw. Kung hindi man ikaw yan, kung hindi man sa'yo tumama, Aries, maaaring sa ibang zodiac sign dito kasi may mga ibang zodiac sign dito eh. Ace of Spades, merong, ayan, malabas talaga yung Ace of Spades kanina pa sa ibang zodiac sign. Ace of Spades, Aries, ingat ka raw sa ano, misfortune o kamalasan na pwede mangyari sa inyo sa buwan ng December, Aries. Ingat sa aksidente. Kung may negosyo, iwasang mabankrupt.
Hindi yan pananakot ha. Pinag-iingat lang kayo ng card para makahanda kayo, di ba? Oo. Kung hindi man ikaw ang tinutukoy dito, Aries, kasi tumapat yung 10 of Spades sa Ace of Spades. Di ba, meron kayong malalamang masamang balita. Masamang balita. Kasi, oh, ayan oh, Ace of Spades. Tumapat eh. Siguro kung merong iba sa inyo may malamang masamang balita, baka magkaroon ng hindi maganda, di ba? Kaya dito, pinag-iingat sa aksidente o kamalasan na pwede mangyari, Aries. O kung may negosyo ka dyan, ingatan nyo mabankrupt. Kasi kung ano, parang magkakaroon ng away dito eh. Kasi merong tao dito yung makakaalam ng masamang balita eh. Tapos, baka nga magkaroon ng away. Kaya pinag-iingat sa aksidente o kung ano man yung kamalasan daw, Aries. Alamin pa natin yung ganap sa inyo. Ano pa ganap kay Aries sa buwan ng December? Ganap kay Aries sa buwan ng December.
Aries, may taong papayuhan dito. Kaya lang yung papayuhan, hindi nakikinig sa payo. Ayan, mukhang wala rin kwenta yung payo sa kanya, no? Kung papayuhan siya. Hindi rin magbubunga ng maganda yung payo. Yung iba sa inyo ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. Kung magka-problema naman yung iba sa inyo, may taong nakasuporta lang dito, Aries. May pag-travel yung iba sa inyo. Yung dahilan ng pag-travel, yung iba maaaring dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili ng bagong bahay o lilipat ng bahay. Yung iba naman maaaring dahil sa blessing o dahil sa maaaring puntahan yung kanilang nililigawan o kanilang karelasyon. Ayan, Aries. O kung ano pang dahilan ng pag-travel yung iba sa inyo. Kasi may, ano eh, yung iba sa inyo makakatanggap ng blessing. May tao dito, Aries, kung single ka, maaaring makita mo na yung pwede mo maging boyfriend o maging girlfriend mo, Aries, sa buwan ng December. Ayan, kasi may tao dito yung nagkaka-interest daw sa inyo. O ikaw yan, nagkaka-interest ka sa isang tao, maaaring puntahan mo, ligawan mo, Aries. Pwede rin, ang dahilan ng pag-travel ay maaaring makatanggap kayo ng pera dito, Aries, sa buwan ng December. Ito yung last part ng buwan ng December. Pwede yung pera galing sa negosyo nyo, o sahod nyo yan, o galing sa kamag-anak nyo, Aries. Ako saan pa yan galing? Sa buwan ng December ito, Aries. Kung may negosyo, may pag-unlad, maaari din daw na yumaman yung iba sa inyo, Aries. Kasi meron kayong ginawa dito na kayo daw ay yayaman, Aries. Pwede nga iba sa inyo baka tumaya sa loto at maaaring manalo sa buwan ng December at biglang yaman, Aries. Di ko alam kung anong ginawa nyo. Ba't daw kayo yayaman dito, Aries? Ayan, ang mukhang magkakapera nga kayo, Aries, kasi meron talaga kayong pag-travel. Sabi ko nga travel, di ba? Mabiyahe. Maaaring kukuha ng pera sa pag-travel ng iba sa inyo. Kung may negosyo, may paglago. Ayan, last part na ito, mukhang maganda na, Aries. Yung alam, may inggit dito, may inggit. May nainggit sa inyo, Taurus. Ay, Taurus, Aries. Ha, Taurus na banggit ko. Baka may Taurus na nainggit sa inyo. Aries, baka may kilala kayong Taurus. Kaya nyo ka pa nababanggit yung Taurus, ah. <laughs> Ayan, may inggit nga daw sa inyo. Nine of Spades. May tao dito, Aries, ang maring may problema siya. Kailangan niya ng suporta dito, Aries. Hindi ikaw, mukhang kasi may Libra, Aquarius sa Gemini dito eh. Maring siya ang tinutukoy. Ayan, kailangan niya ng suporta dito. Ingat din daw siya sa aksidente. Huwag siyang gumawa ng masama o huwag siyang gagawa ng masama sa iyo. Maring malasin siya pag gumawa siya ng masama sa iyo, Aries. Maaari din daw siya magkasakit. Ayan, Aries. Libra, Aquarius sa Gemini, ang zodiac sign. Lahat ng kasarian, pwede siya. Pwede babae, lalaki o bakla o tomboy yan. Meron talagang pag-travel, oh. Ang iba sa inyo, Aries. Kung uutang naman daw sa loan, ayan, yung iba sa inyo, Aries, ayan, ma-approve yung loan na yan, Aries. Baka magkaroon ng away. Pwede makaaway mo, member ng pamilya mo, kamag-anak mo, Aries. Kasi may inggit nga rito eh. Pwede makaaway mo yung taong inggit dito, Aries. Nainggit sa inyo. Pwede makaaway mo at galit na galit yung taong ito. Ayan, galit na galit oh. Hindi bugo sa galit. Tumapat sa kanya yung Two of Clubs. Pwede rin na ito ay hadlang, Aries. Pwedeng hadlangan ka niya kaya magkakaroon ng away sa inyo dito, Aries. Pwede rin naman dahilan ng away is naiinggit ito sa'yo, Aries. Ayun na, pwede makaaway mo, member ng pamilya mo, kamag-anak mo, asawa mo, third party, o kung sino pa yan, Aries. Pwede makaaway mo nga daw sa buwan ng December. Ito yung last part ng buwan ng December, Aries. Ayan po yung ganap sa inyo. Maraming salamat po sa mga nag-like at nag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po guys. Salamat po.